Samantala, pinagpapaliwanag ngayon ng Commission on Higher Education o CHED ang Bestlink College of the Philippines matapos itong magsagawa ng field trip na hindi ipinaalam sa komisyon. Kabi-kabilang reklamo rin ang naiulat mula sa mga estudyante matapos silang palakarin ng tatlo hanggang apat na kilometro patungo sa resort na nirentahan ng kanilang paaralan. Narito ang balita ni Paul Montibon.
Naglabas na ng show cause order ang Commission on Higher Education o CHED laban sa Bestlink College of the Philippines, Quezon City, kasunod ng nangyaring di otorisadong off-campus activity nito sa isang resort sa Bataan para ipagdiwang ang anibersaryo ng eskwelahan. Ayon kay CHED Secretary Prospero De Vera the third, may malinaw na paglabag ang paaralan sa ilalim ng CHED Memorandum Order Number nine, Series of two thousand thirteen o Enhanced Policies and Guidelines on Student Affairs and Services na inamyendahan naman noong taong twenty seventeen. Napag-alaman na walang koordinasyon sa CHED ang field trip ng Bestlink. Matatandaang ang nasabing off-campus o field trip ng paaralan ay nagdulot ng trauma sa maraming dumalong estudyante matapos pahirapan ang mga ito sa pagsakay sa bus, kawalan ng malinaw na koordinasyon sa resort at limitadong supply ng pagkain at inumin. Sa videong ito ng isa sa mga estudyante ng Bestlink, January twenty-five, alas onse ng gabi, sinabihan sila na magtungo na sa campus para sa kanilang pag-alis patungong Bataan. Ngunit alas singko na raw ng madaling araw noong January twenty-six na sila nakaalis sa eskwelahan. Hindi rin nasunod ang oras ng pag-uwi ng mga estudyante sa kanilang mga tahanan, taliwas sa pinirmahan nilang consent kung saan dapat alas nuwebe ng gabi ng January twenty-six sila uuwi. Pero nakarating ang mga ito alas kwatro ng madaling araw na noong January twenty-seven. Katakot-takot rin nila ang dinanas ng mga bata at magulang dahil bukod sa nine hundred pesos na bayad sa bus at entrance ng resort, hindi pala kasama ang pagkain at inumin dito kung kaya't kanya-kanya ng bili ang mga estudyante. Pagdating sa lugar, pinaglakad pa ang mga bata ng tatlo hanggang apat na kilometro sa mismong resort na nirentahan ng kanilang paaralan. Ito na ang ikalawang beses na nagsagawa ng field trip ang Bestlink na walang paalam sa CHED. Una rito ang nauwi sa disgrasya na lakad sa probinsya ng Rizal kung saan labinlimang estudyante ang nasawi at apat na po naman ang sugatan. Bagay na hindi siniseryoso ng paaralan ang polisiya ng kagawaran. Inatasan rin ng CHED ang tanggapan ng Executive Director at Legal Services nito para naman magsagawa pa ng malalimang investigasyon sa panibagong insidente. Sa ngayon, nanatili pa rin walang tugon ang paaralan hinggil sa usapin. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montebon, S M N I News.